Hello everyone! Today is magluluto po tayo ng tokwa ala nuggets. So, una po natin gawin ay hiwa-hiwain po natin siya ng square na parang nuggets. Yan po guys. Pinapakita ko po sa inyo kung paano po magluto ng simpleng pagkain pero masarap. Minsan po kasi guys is hindi po kumakain yung mga bata ng mga tokwa. Eh, alam niyo naman po yung tokwa is maraming benefits ito sa ating katawan. So, ayan. So, sabi ko nga eh, yung gagawin ko lang is tokwa with crispy fry. Kaso, itong makulit na kuya, kuya namin, eh, sabi niya lagyan ng itlog. So, ako naman ito, uto-uto. Kaya ayan, sabi niya libre na daw niya yung itlog. So, ayan, nilagyan ko nga ng dalawang itlog. So, ayan, ninawsaw ko muna yung tokwa bago ilalag-, nilagyan ng crispy fry. Kaso nga lang, medyo pangit yung kalabasan niya. Eh, nagtatalo pa kami niyan sa mga oras na yan. Eh, sabi ko sa kanya, eh, ayun, tingnan mo ang ginawa na yan, may itlog, malasa. Ah! So, ayan. So, yung iba naman guys is hindi ko na nilagyan ng itlog. Tapos, yung iba is sinawsaw ko lang siya sa, sa crispy fry. Kasi nagluto na po ako nito nung una. Ay, yung ginawa ko ay crispy fry lang at saka yung, yung tokwa. So, ito naman kasi, nandito, tong time na to is, nandito yung kuya namin na pakialamero, char char. Kasi, sabi niya na masarap daw pag nilagyan ng itlog. So, ako naman itong uto-uto. So, ayan, mabait akong bata, masunurin. So, sinunod ko siya dahil, dahil kuya nga siya. Sabi, sabi nila, ang matanda daw ay tama. So, ayan, sinunod ko. Pero, medyo palpak yung ginawa ko. Pero, hindi ko lang alam kung pag naluto ito, masarap pa to o hindi. So, later, matitikman po natin yan guys. At papakita ko po sa inyo yung whole video ng ginagawa ko. So, ayan, sawsaw dito, sawsaw doon, tapos itatabi. So, ayan. So, prepare, hanggang piniprepare ko yan. So, ayan. Tapos, nakulangan pa ako ng crispy fry. Tapos, pinabili ko ulit ng isang crispy fry doon, isang balot na crispy fry para lang sa ibang natira. So, ayan yung natira, nilagay ko na, nilubog ko na dun sa itlog. Kasi sayang naman yung itlog na, na binili ko. So, ayan. Binabad ko siya muna. Tapos, nag-prepare ako ng kawali. Tapos, nilagyan ko ng mantika. Tapos, nagpainit ako. So, ayan. Ayan guys. Dito ko muna ako magluto sa labas kasi nga, yung time na ito is brown out. So, ayan. Akala ko nga eh, maluluto ko na agad to. Pero matagal pala mag-prepare. So, ayan. Abutan na po ako ng gabi. So, nilagay ko na yan isa-isa. So, ayan. Gabi na nga, oh. Dilim-dilim na. So, pasensya na po sa video ito. Medyo hindi klaro. Pero, so, ayan guys. Pin-, rin po natin kapag brown na siya, pwede po natin kunin. At alam po natin na medyo crispy-crispy na siya. So, pwede po natin kunin.
So, ayan. So, tanggalin po natin siya. Ayun, ibabalik natin yung ano, medyo white pa siya kasi hindi siya, hindi siya crispy, hindi siya crunchy pag kinain yan. Tsaka, kumbaga is yung sa loob pa lang niya ay hindi siya masyadong luto. Kaso, okay na yan, pwede na yan makainin. Hindi ka naman maaswang kasi nga, hindi naman siya karne o something ano, kasi tokwa lang to, no. So, ayan guys. Lakas pa yung apoy. So, ayan guys, it's a prepare. Nilagyan ko na siya. Masarap po siya sa lagyan ng, ng pipino with sausawan. Ayan, tokwang ala nuggets. Thank you for watching everyone. Bye-bye!